At ngayong araw nga na ito ay may nag-imbita na naman sa atin na isang follower. Napuntahan daw natin sa Lopez Quezon yung kakaibang sasakyan sa kanila sa Riles. Tumatakbo ito na gamit ang bisikleta na hindi na rin kailangan ng gasolina. Kakaiba ang forma nito at kung paano ginawa. Magkano nga ba ang gastos dito pag magpapagawa ka ng brand new? Inaabot din ito ng thirteen thousand pesos. Sa maghapon na pamamasada ay kikita ka ng two hundred to three hundred pesos. Kalakaran daw sa isang biyahe ay maglalamang ka lamang ng limang tao. ten pesos ang bayad ng kada isa. Apat ang gulong nito at apat din ang bearing. Kinabitan na din nila ito ng gulong ng bisikleta para tumakbo ang skate na ito at hindi ka na magtutulak, magpipidal ka na lamang. Meron na rin itong bubong para pag naulan sa mga pasahero. Ang upuan naman ito ay kahoy lamang na ginawa na din nila. Para mas mabilis at magaan tulakan ay ginagamitan nila ito ng langis na used oil. Sinubukan ko nga din pala itong gamitin para ma-experience ko ang sasakyan sa riles ng mga taga Lopez Quezon. At ito naman pala ang preno nila na kumakapit sa riles. Mahirap din ang ganitong klase ng trabaho dahil tumitimbang ito ng nasa eighty kilos. Iba't ibang klase ng skate ang matatagpuan mo dito sa Quezon Province. Paramihan ang sakayan labanan dito kung sinong bababa dahil isa nga lang ang riles.
Sir, magkano po yung kinikita nyo rito sa maghapon?
Ka normal lang naman, di may two hundred, may three hundred.
Ah, two hundred to three hundred pesos.
Mm.
Ilan po yung ano niyan, yung laman?
Lima.
Ah, yung laman po nitong skate nito ay limang tao.
Mm. Isang biyahe yun.
Ang, ah, isang biyahe. Yung pong ano na yon, lima, magkano po ang isang ano nun, pamasahe?
Sampu ang isa.
Sampu po ang isa.
Mm.
Magkano sir yung ano po, paggawa ninyo itong skate? Pag brand nyo?
Ah, pag brand new naman to, di thirteen mil.
three mil. Ah, thirteen thousand ang skate na dipadjak.
Mm. Motor nga. <laughs>
Marami sa atin na puro reklamo sa buhay pero hindi nila nakikita yung nasa paligid nila. Patuloy lang lagi tayong lumaban sa buhay dahil marami talagang pagsubok bago natin makuha yung para sa atin. Thank you so much po sa pag-imbita ng isang follower natin dito sa Lopez, Quezon. Maraming salamat din po kuya dahil pumayag kayo na maging part ng video na ito. Ingat po kayo lagi sa pagtatrabaho sa araw-araw.
Oo. Di katulad nung una, nakakita ko ng aking daraan. Sarili ko pa naman yung aking ano, ganure. Nung ako'y nagsawa naman, di nag-construction ako, ibinenta ko.
Hmm.